Mga kapuso, concrete barriers kag mga flower pot nga ginapahamtang sa tunga sa mga dalanon sa Iloilo City nagadamo na gid. Mga motorista, ano bala ang reaksyon sa tikang nga ini sang Iloilo City T T M O? Ini ang gintutukan ni John Sala.
Halin sa ginpahamtang mga concrete barrier sa pila ka mga dalanon sa syudad sang Iloilo, partikular na sa bahin sang Tabuk Suba padulong sa Barangay Tagbak Jaro, talulupangdon nga mabugat sa gihapon ang dalagan sang trapiko sa lugar, ilabi na kun rush hour. Tinutuyo sa mga barriers nga mapahagan-hagan kuntani ang trapiko pinaagi sa pagdumili sang U-turn sa mga masami masako nga intersection. Apang sa atubang sang isa ka mall sa Barangay Tagbak Jaro ginhatagan sang ligwa. Duha ka likuan ang ginpahamtang nga nagatuga man sa gihapon sang pagpugok sang trapiko kung may nagapasulod o kung nagapagwa nga salakyan. Apang suno kay T T M O Head Uldarico Garbanzos, nagatrapik lang sa lugar bangod wala pa maandan sa mga motorista ang bag-o nga ginapatuman sa dalan.
I know nga may mga negative reactions ini, pero ti uh, these are parts ang amon nga traffic uh, management. Sa una man lang ini,
Sa pihak sa amo nga sitwasyon, pabor naman ang pila ka mga motorista sa pagpahamtang sang barriers.
So, makabulig man sa paano. Oo. Oo. Kaya ti way na bawal na mag-left, way hindi na maka-left turn dangalin sa Metropolis. Tapos ang mga diri lang mga U-turn, U-turn, di na pwede maka U-turn, U-turn.
Okay man ay balan mo ang iban nga driver. Bisan diin lang maliso. Ti amo na nakabulig siya.
Pila ka mga establishmento nga ginakuha temporaryo ang mga flower pots nga nagaserbi nga barriers agud makasulod ang mga delivery sa ilang mga establishmento. Bagay nga ginklaro ni Garbanzos nga ginapanugutan ini.
ginbutangan naton ina dira sang uh, uh, separators nga pwede maidog so that uh, when delivery times as requested sang ina nga establishment, makater man naton.
Padayon pa ang evaluation sa L G U sa resulta sang pagpahamtang sang barriers kung nasolusyonan sini ang trapiko. Handa man ang L G U sa pagbag-o sa sistema kung makitaan sang pagkinahanglanon nga kayuhon. Upod kay Hans Desierto, John Sala. One Western Visayas.